Naitanong mo na ba kung paano nakikita ng mga pulis ang suspect kahit nagtatago na siya? Kung paano sila nakakakuha ng impormasyon na nagtuturo mismo sa kanyang kinaroroonan? Sa video nito, sasagutin natin ang mga tanong na yan at ipapakita ang ilan sa mga epektibo at legal na paraan sa paghuli ng suspect. Pinakauna, natutuntun siya sa pamamagitan ng mga witness, yung mga saksi. Halimbawa, yung driver ng inarkilang sasakyan, gaya ng habal-habal, taxi, tricycle, angkas, Grab o Transportify. Ikalawa, C C T V. Sa pamamagitan ng backtracking sa mga C C T V, nasusundan ng mga investigador ang kuha ng mga C C T V upang magkaroon sila ng idea tungkol sa mga pinuntahan ng mga suspects. Pangatlo, sa L T O o Land Transportation Office. Pag may ginamit na personal na sasakyan, ay madali lang ma-verify ang plaka nito kung sino at saan nakatira ang may-ari. Ikaapat, sa mga bangko. Pag gumamit sila ng debit o credit card sa pag-withdraw ng pera o pagbili ng mga kailangan, ay natitrace ang lugar kung saan ito nangyari at kung sino ang gumamit ng A T M card na yon. Panglima, sa pamamagitan ng mobile locator. Kapag alam na yung cellphone number ng suspect, ay madali na lang malaman ang kanyang kinaroroonan kapag ginamit niya ito sa isang lugar. Ika-anim, sa mga pagamutan. Kapag sila ay malubhang nasugatan o nagtamo ng matinding pinsala sa katawan, ay una silang dadalhin o una silang pupunta sa pinakamalapit na pagamutan para malapatan ng karampatang lunas. At pangpito, sa N T C, sa pamamagitan ng Freedom of Information Request sa F O I Receiving Officer sa Central Record Section. Ilan lamang ito, ngunit mayroon pang hindi ko na tinalakay dahil medyo sensitibo na detalye. Halimbawa ay sa Cybercrime Unit, sa Local Intelligence Network gaya ng B I N, o sa iba pang Intelligence Coordinating Agencies o Intelligence Service.
Kung nagustuhan mo ang topic na ito, huwag mong kalilimutang i-click ang like and subscribe para lagi kang maging updated sa mga susunod na videos ko.